Magandang hapon mga par. Ah, nandito ako sa Illinois truck stop. At ah, galing kagagaling ko lang ng ah, ng ah, shower. Oh, mukhang hindi naligo. That's as usual. At saka bumili ako ng ah, kit na ganito for electrical dahil ah, may kakabit tayo ngayon. At saka i-flex ko lang to. Um, to bago kong truck. At ah, ito, pag nakikita nyo, eight thousand seventeen. Ah, kabibigay lang to nung ah, Tuesday bago ako ah, pumunta ng ah, ng Texas. At ngayon uh, pabalik na ako ng Canada. At ah, this is my last stop bago mag-cross ng Canada. And this is the new truck na bago ako pumunta ng Texas, uh, binigay nila sa akin tong bagong truck na International twenty twenty-five. Noon, uh, flex ko lang sa inyo, eight thousand seventeen ang uh, natakbo. Uh, nung kinuha ko to, three thousand pa. So isang uh, international uh, truck, twenty twenty-five siya noon. Ito siya ngayon. Yan. Yan. So ito na yung bed ko. Hindi ko pa na ano naayos. Ito bago pa. Hindi ko pa natanggal yung bed, bed uh, plastic niya. Ito nung uh, nung binigay sa akin, tinanggal ko na tong ano, inayos ko na kasi nagmamadali din naman ako. Tsaka ito, nilagay ko ng uh, sarili kong uh, microwave. At ito noon walang uh, walang ref yung dati kong truck. Ngayon meron na. See? Ang uh, lawak ng capacity nito. So marami kang food na ilalagay. At saka meron na siyang meron na siyang table dito. Yan. At saka nandito yung mga ilalagay ko some someday na mga food. Uh, meron pa naman akong food dyan. And then may uh, cabinet pa siya dito. Ito blinds, natatanggal lang yan. So kinabit lang yan, stick. Stick lang siya oh. Yan. For the windows. Tsaka meron lang lights. See, may mga compartment dyan na pwede mong ilagay. Nandito din yung mga controller ng mga A C, uh, kung, uh, radio. May plug. May dalawa siyang plug. Yon, kinabit ko sa may ano, sa may microwave.
At saka ito naman, um, isang compartment ng uh, lagayan ko ng mga luggage. Meron siyang kwan dito, kung hindi nakikita. Kailangan natin ng yan. May hangeran siya dito sa loob, hindi nakita. Tsaka ito, uh, nilagay ko ng mga damit ko dyan, something. So in the future, meron na nga ako, meron na akong uh, gagamitin. So yan, yan yung uh, twenty twenty-five na truck. At ngayon may kakabit ako. At samahan nyo akong ikabit kasi in a year, in a year na siya na hindi na nagagamit. So kailangan ko nang ikabit ang C B radio niya. Sa akin yon, uh, hindi sa company. So ikakabit ko siya dito. May tatlong wire siya para sa antenna, C B radio, uh, speaker, tsaka yung inlet ng uh, power. So yeah, sa kakabit natin ngayon para may uh, just in case lang naman na uh, hindi naman required sa pag uh, pagda-drive natin, pero kailangan din somehow kung may uh, road may road closure dyan or ano, kaya maki-connect tayo sa mga kapwa nating driver. So yun, nandito na tayo ngayon sa ano, kasi sobrang sobrang init siya pa, maliwanag pa, against the light pa. Kaya yeah, samahan nyo ako, ikabit natin to. Yan, um, kakabit na natin. So isa siyang uh, Bearcat nine eighty S S B. Ito yon na C B radio. Ikakabit natin ngayon. Sa data. Ah, sa akin to, a year ago. Ginamit ko to nung uh, nandun pa ako sa sa kabilang company. Hindi ko na siya nagamit afterwards. So ngayon, kakabit na natin. Ito siya. So kailangan natin ng kailangan din natin to. So ito, cut natin to. Bumili ako ng ganito para just in case magagamit din natin to.
Baka may sarili din akong uh, may sarili din akong antena sa sa bahay.
Yun. So number nine lang tayo. Then kapit natin tong, hindi ko muna ano, kapit ko muna, try natin. Ready check, ready check. Somebody can hear me? Yan guys, hanapin lang natin yung ano, frequency nito.
Radio check, radio check. Somebody can hear me? Radio check, radio check. Somebody can hear me? Ay. Ayan guys, so at yan guys, uh, nakabit ko na. And uh, ito, nakabit ko natin yung C B radio natin para makapag-communicate na tayo sa ibang driver kung may road closure or anumang uh, anumang uh, sakuna sa daan, para ma para keep on touch tayo sa mga ibang sa mga ibang driver. So yeah, and thank you sa panonood. Hanggang dito na lang. And uh, don't forget to subscribe, like and share our uh, our video, Jhunohpinoyrider. And thank you sa inyo. And keep on safe. God bless and keep on trucking. Rider.